Kinilala ng Commission on Higher Education o CHED ang limang institusyong pangmataas na edukasyon o H E Is sa gitnang Luzon bilang mga Delivering Higher Education Institutions o D H E Is sa ilalim ng Scholarship for Staff and uh, Instructors Knowledge Advancement Program o SIKAP para sa taong akademiko twenty twenty-five twenty twenty-six. Kabilang sa mga napiling paaralan ang Nueva Ecija University of uh, Science and Technology o N E U S T at uh, Wesleyan University Philippines mula sa Nueva Ecija. Gayun din ang Bulacan State University, First City Provincial College Incorporated at La Consolacion University Philippines mula sa lalawigan ng Bulacan. Formal na pinagtibay ng CHED Regional Office three at ng mga naturang pamantasan ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng paglagda ng Memorandum of Agreement o M O A upang tiyakin ang maayos na implementasyon ng programang nakatuon sa dekalidad na graduate education. Ayon kay CHED Regional Director Laura Yusi, buo ang suporta ng ahensya sa mga napiling institusyon upang matiyak ang mataas na antas ng edukasyong graduado sa rehiyon. Aniya, ang mga H E I na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kahusayan sa akademya kundi nagpapamalas din ng kakayahang pang-institusyon at pagsunod sa mga mahigpit na pamantayang itinakda upang maging isang D H E I. Layunin ng CHED SIKAP program na mapaunlad ang kapasidad ng mga guro at kawani ng mga institusyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng comprehensive scholarship packages para sa karagdagang kaalaman at pagsasanay. Kabilang sa mga benepisyong matatanggap ng mga scholar ay ang libreng matrikula at iba pang bayarin, buwanang stipend at allowance para sa pananaliksik hanggang sa makapagtapos ng kanilang kurso. Ipinapakita ng inisyatibong ito ang patuloy na dedikasyon ng CHED sa pagtataguyod ng akademikong kahusayan at pagpapalakas ng kapasidad ng mga institusyon sa rehiyon sa pamamagitan ng matibay na pakikipagtulungan. Dinampot ng pulisya ng Nueva Ecija ang tatlong lalaki matapos umano silang magnakaw ng isang motorsiklo sa bayan ng Cabiao noong Agosto twenty. Ayon sa ulat ng Cabiao Police, nagsadya sa kanilang himpilan ng isang uh, pitungput apat na taong gulang na magsasaka mula sa Purok singko, Barangay San Fernando Sur, dakong nine thirty ng gabi upang iulat ang pagkawala ng kanyang Blue Black Rusi Z X Y one one zero motorcycle.
Sa kwento ng matanda, ipinahiram umano niya ang kanyang motorsiklo sa kanyang pamangkin, pero iniwan daw ito saglit ng kanyang pamangkin sa harap ng isang tindahan sa sitio Saint Joseph para pumasok sa trabaho. Pagbalik daw nito sa lugar na pinagaparadahan niya ay wala na ang motor at may nakapagsabi na sinakay nga daw ng tatlong lalaki sa isang tricycle bago mabilis na tumakas. Mabilis namang umaksyon ang mga tauhan ng Kaybiang Municipal Police Station at agad na isinagawa ang follow-up operation dakong alas diyes trenta ng gabi na nagresulta sa pagkakaresto sa mga suspek. Isang twenty-eight anyos na walang trabaho mula sa Purok dos, Barangay San Fernando Sur. Isang eighteen anyos na walang trabaho mula sa Purok uno, Barangay Maligaya at isang labing-siyam anyos na minor de edad mula rin sa Barangay Maligaya. Nabawi rin ng mga otoridad ang ninakaw na motorsiklo sa nasabing operasyon. Ang mga nahuling suspek ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act one zero eight eight three o ang New Anti-Carnapping Law of twenty sixteen. Naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office o L T O laban sa driver at operator ng Solid North Bus matapos ang malagim na aksidente noong August thirteen, twenty twenty-five sa Santa Rosa, Tarlac Road, Barangay Santo Rosario, Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayon nga sa ulat, bandang alauna ng madaling araw, bumangga ang bus na may plakang N B C five two two zero sa isang nakaparadang van bago sumalpok sa Edsel Lutong Bahay Kantin. Dalawang natutulog sa loob ng kantin ang nasawi na kinilalang sina Eduardo Yumol at Rochelle Yumol na may-ari din ng nasabing kantina. Habang malubhang nasugatan ng driver na si Edgardo A. Karatekit. Malaki rin ang naging uh, pinsala sa mga ari-arian at linya ng kuryente sa lugar. Dahil dito ay pinatawag ng L T O ang driver at ang operator ng Pangasinan Solid North Transit Incorporated upang magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat panagutin sa mga kasong administratibo. Si Karatikit ay maaaring masampahan ng kasong reckless driving batay sa Section forty-eight ng Republic Act four one three six, habang ang operator naman ay maaaring managot sa pagkuha ng isang reckless driver alinsunod sa D O T C Joint Administrative Order Number twenty fourteen dash zero one. Pansamantalang isinailalim sa ninety days na preventive suspension ang lisensya ng driver, habang ang bus ay naka-alarm habang isinasagawa ang investigasyon. Inatasan din si Karatikit na isuko ang kanyang lisensya. Ayon kay Department of Transportation D O T R Secretary Vince Dizon, hindi dapat nasuspindihin lamang ang isang unit ng bus. Buong operasyon ng Solid North ay kailangang ihinto habang patuloy ang investigasyon dahil kaligtasan aniya ng publiko ang pangunahing prioridad.
Mariing itinanggi ng mga otoridad ang mga haka-hakang binato ang bus bago ang aksidente. Wala umano silang nakitang indikasyon na may ganitong pangyayari. Bukod sa mga kasong administratibo, haharap din sa kasong kriminal ang driver at operator ng Solid North dahil sa reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at damage to property. Patuloy ang imbestigasyon upang matukoy kung may naging kapabayaan sa panig ng kumpanya sa pagpapatupad ng safety protocols, regular na maintenance at sapat na training ng mga driver.